Pagmasahe ng paa sa gabi, alamin ang mga benepisyo nito. Sinasabi ng reflexology na ang foot massage ay tumutulong sa pagpapakawala ng mga bloke na humahawak ng enerhiya mula sa pag-agos sa katawan. Kilala sa pangalan, Padabyang sa Ayurveda, ang pagmamasahe ng mga paa sa mga partikular na punto ay may maraming benepisyo sa kalusugan, at kasabay nito, nakakatulong din sa pagpapagaling ng ilang sakit. Itinuturing ng Ayurveda ang foot massage bilang isang kapaki-pakinabang na therapy na nag-aalok ng mga kamangha-manghang benepisyo sa kalusugan. Ano ang mga pakinabang ng pagmamasahe ng paa sa gabi? Ang anumang uri ng masahe ay nakakatulong sa pagpapahusay ng iyong kagalingan at ang pagmasahe sa paa ay hindi naiiba. Ang pagmamasahe ng mga paa sa gabi ng walang pagkukulang ay may ilang mga benepisyo na nakasaad sa ibaba. 1. Pagpapahinga. Ang pagmamasahe sa mga paa sa gabi ay nagbibigay ng perpektong pagpapahinga at nakakatulong sa iyo na makayanan ang mahaba at nakakapagod na araw. Isa lang itong magandang paraan para mabawasan ang stress at nakaka-relax ang pakiramdam. 2. Pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Alam nating lahat na ang magandang sirkulasyon ng dugo ay isang diwa ng pagpapanatili ng mabuting kalusugan. Kung ang dugo ay hindi malayang umiikot, maaari itong magdulot ng maraming problema sa kalusugan. Ang isang foot massage sa tiyak na punto bago matulog ay makabuluhang nakakatulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo. 3. Magandang pagtulog. Ang pagmamasahe sa mga paa sa gabi ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagkakaroon ng isang magandang pagtulog sa gabi na lubhang kapaki-pakinabang para sa mabuting kalusugan. 4. Bawasan ang PMS. Ang premenstrual syndrome na dinaglat bilang PMS ay isang mahirap na labanan na kailangang harapin ng lahat ng kababaihan. Ang PMS ay nagdudulot ng maraming sakit na sinamahan ng maraming pisikal na pagbabago. Ang epektibong pakikitungo sa PMS foot massage sa gabi ay isang mahusay na pagpipilian. 5. Bawasan ang pananakit at pananakit. Ang pagmamasahe sa paa tuwing gabi bago matulog ay isang napaka-epektibong paraan sa pagbabawas ng iba't ibang uri ng pananakit at pananakit ng katawan. Ang isang maayos at regular na masahe ay inirerekomenda sa sitwasyong ito para sa mas mabisang lunas sa pananakit.
6. Mabuti para sa pananakit ng ulo at sobrang sakit ng ulo. Ang isa pang kahanga-hangang benepisyo ng pagmamasahe sa paa sa gabi ay nakakatulong ito upang mabigyan ka ng malaking kaginhawahan mula sa pananakit ng ulo at migraine. Nagbibigay ito sa iyo ng mabilis na ginhawa at higit sa lahat ng hindi umiinom ng anumang gamot o kailangang harapin ang anumang iba pang epekto. 7. Binabawasan ang pananakit ng akong. Marami ang nakakaranas ng paghihirap sa pananakit ng takong sa umaga pagkagising. Ang pagmamasahe sa paa sa gabi bago matulog ay isang mahusay na paraan para mabawasan ang sakit sa takong. Kasabay nito, nakakatulong din ito sa pagharap sa sakit mula sa flat feet. 8. Lumalaban sa depresyon. Ang pagmamasahe sa paa sa oras ng gabi ay nakakatulong din upang epektibong labanan ang depresyon, at sa kasong ito, inirerekomenda na magbigay ng self-massage. Kaya, ang isang foot massage sa gabi ay lubos na kapaki-pakinabang, at hinihikayat ng Ayurveda ang pagmamasahe gamit ang langis dahil ang mga benepisyo ay dumarami kapag ang paa ay minasahe ng mga medicated oils. Kung sakaling mayroon kang alalahanin o tanong, maaari kang palaging kumonsulta sa isang eksperto at makakuha ng mga sagot sa iyong mga tanong. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.